So magandang hapon guys, uh, welcome to my YouTube channel guys, uh, Teroy Vlog T V. Uh, for today's video guys, uh, maghahanap tayo ng kababalaghan dito guys sa sementeryo na ito. Uh, dito tayo guys, magturtur muna tayo, kasama ko si Jason. Yan, maghanap kami ng ano dito guys, mga kababalaghan, kung ano at anong makita namin dito. So ito guys, uh, may tinuro si Jason guys, uh, may nakabukas dito guys nga nitso. Ito guys oh, ang kanyang kabaong guys. Uh, mayroon kami nakita dito guys, uh, may kabaong pa. So tingnan to namin guys kung ano, mayroon pa ba tong laman.
Wala na eh. Wala na.
So wala nang laman guys, uh, kinuha na siguro sa may-ari nitong lote, uh, musilio. Uh, dinadala na siguro nila kung saan nila inilipat ang kanilang minahal sa buhay. So ito ang makita namin guys, uh, dito sa musilyo na ito. Yan. Kabukas ang isa dito nga nitso. Yan. So marami ditong mga ano guys, mga damo. May ano dito, kahoy. Talisay yata to. Tsaka may ano pa ito. Kama, andyan, anong tawag dyan? So yan lang nakita namin guys. So hanggang dito lang ang ating video guys. So nakita nyo ang video guys, uh, paki-like, share and subscribe para lagi kayo updated sa susunod na video. Salamat sa inyong mga suporta sa walang sawa sa pagtanaw sa vlog. Thank you to all yung tanan and God bless babus. I love you to all yung tanan. And labi na sa atong mga O F W at sa ibang bansa. So shout out muna tayo kay Jason at Michael.
Oy, shout out ko ni Idol na ni Jam na ni T V. Idol, kumusta lang kayo, Idol? Ming na lang ba, Idol? Ako na nga lang ay daw lang, Idol. Gutom na ko, Idol.
Michael.
Oy, shout out ko sa lahat ng mga subscriber dyan sa ibang bansa. Salamat po sa mga suporta ninyo at saka dyan sa ano, sa Cavite, sa Batangas at saka Caloocan at saka yung sa ano, Pasig, Quezon City, yung pamilya ko dyan, si Vanessa Opora at saka anak ko Sarah Jean at saka si Marvin. Salamat po.
Jason.
Shout out ko sa mga vlogger del, Bernel Jan T V at sa mga viewers, subscribers, o sa mga followers.
Yan, salamat sa inyong mga suporta. Thank you to all tanan and God bless babos.